Mahaba ba ang buhok ng Panginoong HESU-KRISTO? Yan ay ang ating sasagutin sa videong ito sa pamamagitan ng banal na aklat. Maraming mga larawan ang kumakalat ngayon sa buong mundo na kahit mga bata kapag ito ay nakita, sasabihin nilang, "Aba, si Jesus!" At sa mga larawang ito, makikita na di umano ang Panginoong HESU-KRISTO ay may balbas at mahaba ang buhok. Kahit na sa ibang mga templo ng iba't ibang sekta, may mukha ni Jesus. Kahit na sa mga kalendaryo, sa mga pader o kahit na sa paaralan o kahit saang establishmento, ang iba ay naglalagay ng picture ni Jesus Christ. Ang mga larawan na ating mga nakikita ngayon, ang mga gumawa rito ay hindi nila personal na nakita ang Panginoong HESU-KRISTO. Tulad na lang ng isang painting ni Leonardo da Vinci na pinamagatang Salvator Mundi, na ang ibig sabihin ay Savior of the World. Ito ay ipininta lamang noong fourteen ninety-nine. At ang iba pang mga picture na ating mga nakikita ay hindi nila personal na nakita ang Panginoong HESU-KRISTO, kundi ginawa nila ito base sa kanilang imagination. Meron ding mga nagpipaint na kung saan kumukuha sila ng mga modelo upang ipalabas na ito ang Panginoong HESU-KRISTO. Ano ba ang sinasabi ng Biblia? Isa sa mga apostol ng Panginoong HESU-KRISTO ay nangaral tungkol sa buhok ng mga babae at mga lalaki. Dito ay ating matututunan kung saan galing ang mga aral na itinuro ni Apostol Pablo tungkol sa buhok ng mga babae at mga lalaki. Sa aklat ng Unang Korinto, Kapitulo onse, bersikulo kinse ay ganito ang nakasulat. Datapwat kung ang babae ang may mahabang buhok ay isang kapurihan niya, sapagkat ang buhok sa kanya'y ibinigay na pangtakip. Ayon sa talatang ito mga kaibigan, ang mahahabang buhok ng mga babae ay ibinigay sa kanya bilang pangtakip. Dito ating nalaman na may turo ang Biblia tungkol sa buhok ng mga babae at maliwanag na ito ay binigay sa kanya upang pangtakip. E ano naman ang sinasabi ng Biblia kung ang lalaki ay may mahabang buhok? Iatras lang natin ang pagbabasa. First Corinthians chapter eleven verse fourteen.
Hindi baga ang katalagahan din ang nagtuturo sa inyo na kung may mahabang buhok ang lalaki ay mahalay sa kanya? Dito, sinasabi ng Apostol Pablo na ang pagkakaroon ng mahabang buhok ng lalaki, ito ay mahalay sa kanya. Marahil ay maitatanong mo rin kung ano ba ang standard ng haba ng buhok at ng lalaki. Dito pa rin sa talatang ito iyong maiintindihan na ang standard ng haba ng buhok ng babae at lalaki ang ginagamit ay katalagahan, nature. Halimbawa nito mga kaibigan, ako ay isang lalaki, tapos ang buhok ko hanggang balikat. Kung babae naman ang gagamit ng buhok ko hanggang balikat, ito ay maikli sa kanya kung ang ating gagamitin ay ang nature. Kung hindi lang magsisinungaling ang isang tao sa pagsagot, kapag nakakita siya ng isang babae na ang buhok hanggang balikat lamang, ay sasabihin niyang maikli ang buhok mo. Pero kung ang lalaki naman ang may buhok hanggang balikat, kung hindi lang magsisinungaling ang sasagot, sigurado ako na sasabihin niyang mahaba na ang buhok mo. Dahil ang ginagamit natin ang nature. Talagang napaka-amazing ng Biblia. Sinabi rito, katalagahan. Bakit? Kasi may ibang mga babae na kahit na anong gawin nila upang magpahaba ng buhok ay hindi talaga humahaba ang buhok. Gaya na lang ng ibang mga kapatid natin sa Afrika na kung saan ang kanilang mga buhok ay kumukulot na lang at hindi humahaba kahit ano ang kanilang gawin. Tama ang Biblia. Ang panukat na kanyang ginamit ay hindi katulad ng panukat na ating ginagamit, meter, inches, dangkal at iba pa. Ang sa Biblia ay katalagahan. Kung kayang-kayang pahabain ng babae ang kanyang buhok, ay gawin ito. Subalit kung hindi talaga kaya dahil ayaw ng buhok na tumubo, huwag mong pilitin. Ganon din sa mga lalaki. Ngayon, back to the topic, mga kaibigan. Mahaba ba ang buhok ng Panginoong HESU-KRISTO? Balikan natin ang unang Korinto onse katorse. Hindi baga ang katalagahan din ang nagtuturo sa inyo na kung may mahabang buhok ang lalaki ay mahalay sa kanya? Kung ang ating Panginoong HESU-KRISTO ayon sa talatang ito ay mahaba ang buhok, edi mahalay pala yon sa Panginoong HESU-KRISTO. Nagtuturo ang Apostol Pablo na dapat sa mga lalaki hindi mahaba ang buhok upang ito ay hindi maging mahalay tingnan. Ngayon, saan ba galing itong aral na tinuturo ni Apostol Pablo?
Ang Apostol Pablo rin ang nagsabi na ang mga aral na kanyang itinuro ay mula sa Panginoon. First Corinthians chapter fourteen verse thirty-seven. Kung iniisip nino man na siya'y propeta o ayon sa Espiritu, ay kilalanin niya ang mga bagay na sa inyo'y isinusulat ko na pawang utos ng Panginoon. Ayon kay Apostol Pablo, ang mga bagay na kanyang isinusulat upang ituro sa mga iglesia ay mula sa Panginoon. Kaya hindi mahaba ang buhok ng Panginoong HESU-KRISTO sapagkat awkward na awkward sa nag-utos sa mga lalaki na kinakailangang maikli ang buhok samantalang ang nag-utos ay mahaba ang buhok. Parang ganito mga kaibigan, halimbawa ako, nag-utos ako sa aking mga kaibigan na huwag kayong maglalasing. Tapos ako na nag-utos ay natutulog sa daan dahil sa kalasingan. O ganito, nag-uutos ako sa aking mga kapatid sa laman na huwag kayong magsigarilyo. Subalit habang sinasabi ko ang utos na ito, umuusok ang aking bibig dahil ako ay naninigarilyo. Ganon din ang aral tungkol sa buhok ng mga lalaki. Kung sinabi ng Apostol Pablo na mahalay para sa isang lalaki na mahaba ang buhok, ang ibig sabihin nito'y kinakailangan na ang mga lalaki ay maiikli ang buhok at ang utos na ito ay mula sa Panginoong HESU-KRISTO. Kaya ang nag-utos, hindi mahaba ang buhok. Sasabihin ngayon ng iba, hmm, hindi naman tumitingin ang Panginoon sa panlabas, kung hindi sa puso. Totoo yan, pero ang Panginoon din mismo ang nagsabi na kung ano ang nasa puso, yun ang lumalabas. Kaya mas mabuting sumunod na lang tayo kaysa sa gumawa pa tayo ng mga rason upang pagtakpan ang ating gustong mangyari sa ating katawan. Marami akong nakikita na kahit mga praise and worship musician ay napakahaba ng buhok. Kung Biblia lamang ang ating pagbabasihan, bawal ito. Kung ikaw ang tatanungin kaibigan, ano ang iyong masasabi tungkol sa isyong ito? I-comment ang inyong doktrina tungkol dyan or ang iyong opinyon o iyong nalalaman tungkol sa usapin na yan at malugod ko po iyang babasahin. Hanggang dito na lang ang videong ito. Thank you so much for watching. May God bless you. Goodbye.